Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mag-tag kayo kung matapang talaga kayo. Yan ang patama ng nanay ni Heaven Peralejo na si Luanne bilang tugon sa tweet ni D J Chacha tungkol sa pang-aagaw ng jowa. Sa tweet ng D J, sinabi nito na huwag maging habit ang pag-epal sa relasyon ng iba. Huwag niyong kaugalian mang-agaw ng jowa o maki-epal sa relasyon ng iba. Makakasanayan niyo yan. Hanggang sa pagtanda, madadala niyo yang ugali na yan. Lahad ni D J Chacha, na sumabay sa pag-amin nina Heaven at Kiko Estrada sa kanilang relasyon. Bagamat walang binanggit na pangalan, ilang netizen ang nag-isip na si Heaven nga ang pinapatamaan ni D J Chacha. Lalo't na isyu ito sa dating paghihiwalay nina Kiko at Devon Seron. Depensa naman ng D J, wala siyang sinabing pangalan, at kung sinong matamaan, ibig sabihin ay guilty siya. Hindi naman natuwa ang ina ni Heaven sa umano'y parinig ni D J Chacha. Yung mga taga-showbiz dyan na gusto mag-promote ng bashing pero puro encrypted message. Mag-tag kayo kung matapang talaga kayo. Huwag puro parinig tapos pag sinugod kayo ng fans sasabihin niyo wala kayong mention. Oo, para sa'yo to D J Chacha. Say ni Luanne. Anong masasabi mo sa balitang ito?